Magandang araw mga kaibigan. Ating pag-usapan ang nakakatuwang balita tungkol kay Maegan Aguilar at ang kanyang pagtatangkang bumalik sa industriya ng musika kasama ang kanyang ama na si FreddieAguilar. Bago natin simulan, isa munang maikling balik-tanaw. Noong twenty fourteen, nagkaroon ng gulo sina Maegan at Freddie dahil sa isang kontrobersyal na isyu. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagkaroon sila ng pagkakataong makabawi at magkaayos noong twenty fifteen. Kamakailan lamang, naging laman sila ng balita nang humingi si Maegan ng tulong pinansyal kay Freddie sa isang pambansang programa na Raffy Tulfo in Action. Ngayon, makakabalita tayo tungkol sa pagbabalik ni Maegan Aguilar sa industriya ng musika. Sa kanyang Instagram post noong December nineteen, ipinakita niya ang kanilang mag-ama na nag-uusap ukol sa kanyang bagong kanta na may pamagat na, Ama. Ayon kay Maegan, ito ay isang espesyal na sandali kung saan ipinadama niya ang kanyang pagmamahal at paghanga kay Freddie. Sa post niya, ibinahagi ni Maegan na ito ang unang pagkakataon na nagtagumpay siyang ipasa kay Freddie ang lyrics at demo ng kanyang kanta. Isang masayang pagbati mula kay Freddie ang nakuha niya, at binigyang diin nito ang kahalagahan ng tama at wastong orchestration ng kanyang kanta. Ayon pa kay Freddie, ang ganda ng naisulat mo, anak. Just make sure that the authenticity of your song's orchestration is rightly and properly delivered dahil comeback mo ito, anak. At idinagdag pa niya, huwag kang papayag sa pwede na. Sa ibang Instagram post, ibinahagi ni Maegan ang teaser ng kanyang bagong kanta. Isa itong malupit na pagtatanghal kasama ang isang banda. Abangan ang paglabas ng kantang ito sa mga susunod na araw. Hindi maikakaila na may mga pagsubok sa relasyon nina Maegan at Freddie, ngunit matapos ang mga ito, sila ay nagkaayos noong Nobyembre. Pasasalamat ni Maegan sa kanyang ama sa pangunawa at pagtanggap sa kanya. Nakita natin ang pagbabalik ni Maegan Aguilar sa entablado, hindi bilang isang anak ng isang kilalang mang-aawit, kundi bilang isang umuusbong na alagad ng musika. Ang pagpapakita niya ng tapang sa pagsusumite ng kanyang awitin kay FreddieAguilar, ang kanyang ama, ay isang hakbang patungo sa pag-ahon mula sa mga pagsubok ng kanyang nakaraan. Nakakatuwang makitang naging positibo ang reaksyon ni FreddieAguilar, isang veteranong mang-aawit, sa likha ng kanyang anak. Ang payo ni Freddie na huwag maging kampante at siguruhing maayos ang orchestration ng kanyang awitin ay isang inspirasyon hindi lamang para kay Maegan kundi pati na rin sa mga nagnanais magsikap sa larangan ng musika.
Sa gitna ng mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay ni Maegan at sa kanilang pamilya, makikita natin ang halaga ng pagpapatawad at pagkakamit ng pagbabago. Ang kanilang pagkakabuo muli ay isang pagpapatunay na kahit gaano man kalalim ang mga hidwaan, maaari pa ring magsanib puwersa ang pamilya sa pangarap ng isa't isa. Naway maging inspirasyon ang kwento ni Maegan Aguilar at FreddieAguilar sa ating lahat na ang pagmamahalan at pag-unawa ang nagpapalakas sa ating pag-asa at pag-asang baguhin ang ating mga buhay. Salamat sa pag-aksyon at pagsama sa amin sa kwentong ito. Sa huli, mukhang tagumpay ang pagbabalik ni Maegan Aguilar sa musikang puno ng pagmamahal ng kanyang ama. Huwag nating kalimutan na ang pagmamahal at pangunawa ay mas mahalaga kaysa sa anumang gulo. Salamat sa pagtutok, at hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!